Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman si Ate Niño para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito kung ano ang kahalagahan na magkaroon tayo ng kaalamanan sa sex education. So, yan po ang ating uh, topic ngayon. Pero bago natin simulan, disclaimer lang po, ang impormasyong binibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medical. Maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, tatalakayin natin sa videong ito kapag walang tamang kaalamanan sa mga bagay na ito at ang mga negatibong epekto na maranasan ng mga individual at ang lipunan sa kabuuan. Narito ang mga ilang posibleng mangyayari. Number one, pagdami ng teenage pregnancy o maagang pagbubuntis ng kabataan. Kapag walang wastong kaalaman tungkol sa reproductive health, maaring magresulta sa hindi planadong pagbubuntis ang mga kabataan. So, nagresulta ito sa paghinto sa pag-aaral at mas mababang tsansa sa pag-unlad ng kabataan na lalo na sa mga kababaihan. So, yan po ang number one, no? Pagdami o sa maagang pagkaganon. So, yan po yung number one. At ang number two naman, pagdami ng kaso ng sexually transmitted infections at or H I V naman ito. Ang kawalan ng kaalaman tungkol sa ligtas na pakikipagtalik ay nagdudulot ng mas mataas na tsansa ng pagkalat ng S T I at H I V o AIDS, no? Kakulangan sa wastong impormasyon tungkol sa kondom o iba pang Uh, kontraseptibo ay nagiging ugat na mabilis na pagkalat ng mga infeksyon. So yan po ang magiging isang problema o resulta ng walang kaalamanan tungkol dito. So yan po yung number two. At ang number three naman, pagtaas ng kaso ng sexual na karahasan at pang-aabuso naman, no, no? Ang kawalan ng tamang edukasyon tungkol sa pahintulot at personal na hangganan ay nagiging sanhi ng pagkalito at mas madaling pagkalatad sa pag-aabuso, paglanta, pagkalantad sa pang-aabuso at hindi rin matututo ang mga tao kung paano magsumbong o humingi ng tulong kung sila ay biktima ng ganitong karahasan. So yan po ang ibig sabihin guys, no? Ang number three, na kailangan talaga nating magkaroon ng kaalamanan tungkol dito. Kasi sa atin, kasi sa Pilipinas, pag sinabi natin ganito na ang mga Ang mga tawag dito, ang mga topic, nandoon na yung ano, yung ano dito, ano doon, no? Na hindi nga natin matanggap-tanggap talaga dahil sa ating sa ating relihiyon na minsan talaga na mag, magsalita ka lang ng medyo nakakaano, aanuhin ka na kaagad. So, wala po tayong magagawa. Ngunit, nag-iiba po ang henerasyon. Kaya nga, ayan na, nandoon na, nagkakasakit na, hindi alam kung paano, nagkaganito na ng maaga, kali, ano pa, kabata-bata pa. No, ito talaga, ano ito, meron din akong, ano, meron din akong kamag-anak, no, na ang bata. Pero yun na nga, dahil walang kaalamanan eh. So, kailangan talaga natin na meron tayong talagang alam. Pero ang pagkakaalam ko, meron na yatang ano ah, may subject na yata sa atin ba sa high school? Hindi ko lang sigurado, parang naanuhan ko lang. So, yan po ang mangyayari kapag wala po tayong alam. So, yan po ang number three. At ang number four naman, negatibong epekto sa kalusugan, pangkaisipan. Ang kawalan ng tamang impormasyon tungkol sa sariling katawan, no, ay maaring magdulot ng pagkabalisa at mababang kumpiyansa sa sarili. So, yan po ang ibig sabihin niya, no, na kapag walang kaalam-alam o walang mga tamang impormasyon tungkol sa sariling katawan, kasi yun na nga, kung anong gawin, hindi alam. Kung ganito, pagdating dito, ganito, ganyan, walang alam. So, kailangan talaga na magkaroon talaga tayo ng ganitong subject sa kahit sa school. Kasi sa ibang bansa, ano tayo, late tayo sobra eh. Dito nga sa ano eh, dito sa bansang kinaroroonan ko, grabe dito. Kaya ang anak nila, isa o dalawa, marami na yung tatlo, bihira yun. Kaya nga dito eh, nagkakat. Pero yun na nga, ang ibig sabihin, marunong sila. Marunong talaga na hindi sila magkaganito kasi alam nila eh kung anong gagawin. Magdala sila ng kondom ba? No, nagbubulsa ng kondom o anong ginagawa nila para talaga sila na mismo ang gumagawa ng paraan na para hindi magkaganon ang, ang babae o magkasakit ang lalaki na makakuha ng mga sakit-sakit, mga infection. So talagang kailangan meron tayong alam sa ganito. Kaya sana sa makakita magkaroon ng ng ano, ng doon sa mga hindi pa naka nakaano ng mga cement. Di ba meron yan sa atin yung ganito, no? So kung walang alam, swerte yung makakita dito at magkaroon na lang ng idea man lang dito sa aking video na in-upload, no? So sana makita, makita nung iba nang wala pang kaalam-alam. So yan po yung number four, negatibong epekto sa kalusugan at pangkaisipan. At ang number five naman, paglala ng problema sa overpopulation at kahirapan. Ang kakulangan ng kontrol sa paglaki ng populasyon ay magdudulot ng higit pang pressure sa sobrang pangkalusugan, sa serbisyong pangkalusugan at edukasyon at kabuhayan.
Mas lumalala ang problema ng kahirapan dahil mas mahirap matugunan ang pangangailangan ng mas maraming tao. So, ang ibig sabihin, pag overpopulated ang isang bansa na talaga, ngayon nga ang China, di ba? Noon, sige anak na, ngayon naman, nasusubrahan, kailangan ganito na lang ang anak. So, ibig sabihin, meron din talagang, magkaroon din talaga ng problema pag overpopulation ang isang bansa, ano. So, kailangan, kailangan talaga natin itong topic ko ngayon na malaman ng, uh, ng pangkalahatan kasi ito eh. Hindi lang ito kung saan, kung kanino lang, kundi sa lahat, lalo na sa mga kabataan. Kaya, kailangan na kapag alam na natin ang mga bagay-bagay, o oh, hindi na, ganito na. So, solve lahat, walang problema. Hindi makapagbigay ng problema sa mga magulang na sa, sa ano pa, nagkaganito na o hindi na papasok, huminto na. So, talagang ano siya, uh, magkaroon siya talaga ng epekto doon sa mga hindi, hindi uunlad ang isang babae, no? Kasi natural, maging, hindi naman sa totaling sagabal, pero natural, nasa hindi pa siya wastong edad, yun na nga, mahirapan siya kung paano niyang palakihin, no? So, yun po ang ibig sabihin noon. At ang panglas naman natin, no? Ito naman ay aking konklusyon naman ito. Ang edukasyon na ito ay nagbibigay sa tao ng kakayahan para sa tamang desisyon, respeto sa sarili at iba pa. Kung walang kaalaman, mas maraming individual at pamilya ang posibleng makaranas ng mga problema sa kalusugan, karanasan at kahirapan. Ang tamang edukasyon dito ay isang mahalagang hakbang tungo sa maayos at pro- progresong lipunan. So ito lang po ang aking nagiging ano para sa konklusyon ko no, na walang kaalamanan tungkol dito sa edukasyon na ito ay talagang yun ang mangyayari at pati na rin sa lipunan, walang progresong mal, ma, ano. Kaya kailangan mula ngayon, pwede na tayong ano, pero kung dito sa mga nakakita na, kayo na rin ang nakakaalam kung ano ang mga gagawin para sa susunod, alam niyo na, meron na kayong kaalamanan, ano, kahit paano na nakuha dito sa aking channel. Maraming maraming salamat at sana nagustuhan nyo ang aking vlog ngayong araw na ito at hanggang sa, hanggang sa muli ang inyong lingkod si Ate Estela ninyo. Bye-bye!